Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Giannis Antetokounmpo. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang paglalaro ng muli ni Christian KOLOKO sa Los Angeles Lakers. Matapos nga ang sobrang nakakahiyang pagkatalo ng Milwaukee Bucks ngayong araw kontra sa Memphis Grizzlies ay umabot na nga sa 4 games ang kanilang losing streak sa simula pa lang iyan ng regular season. Kaya dahil nga sa nangyaring ito sa Bucks ay nagsimula na naman ng umugang ang sinasabing pag-request ni Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks. Kung inyong ang matatandaan, sinabi na nga nito noon pa lang na kapag pumalpak na naman ang lineup nila ngayong season ay ikokonsidera na nga nito ang paglipat niya sa ibang kupunan. Ayaw rin naman nga niya na manatili sa isang team na walang balak na maging competitive sa pagkuha ng titulo. At based nga sa pinakahuling inilabas na balita, simula lamang nga nang uminit muli ang pag-alis ni Giannis sa Bucks ay marami na nga sa mga teams ang nagsimula na maghanda sa pagkuha sa kanyang serbisyo. At isa na nga dyan ay ang Golden State Warriors, na ayon sa isang source, ay binubuo na nga daw po nito ang trade package na maipangu-offer nila sa Bucks kapalit ni Giannis. Matagal na rin naman nga nila itong target na makuha bilang bagong katandem ni Stephen Curry. Sa katunayan, pinaniniwalaan nga po na willing na ang View na ibigay sa Bucks sina Jonathan Kuminga at ilan sa kanilang mga assets at players para lamang makuha nila ng mabilisan si Giannis bago pa man sumapit ang trade deadline sa Pebrero. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang paglalaro ng muli ni Christian KOLOKO sa Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga mga katrops, ng pagkapanalo ng Lakers ngayong araw ay mismong si Coach JJ Redick na rin naman nga ang nagsabi na ilang mga game plan nga daw ang kanilang binago para lamang sila manalo, na isang magandang senyales na ginagawa talaga nila ang lahat ng kanilang makakaya. At kasabay ng kanilang pagkapanalo ay ibinulgar na rin naman nga po ngayong araw na malaki na nga ang posibilidad na maglaro na si Christian KOLOKO sa kanilang mga susunod na laban kapag natapos na ang conditioning. Lingid nga po sa inyong kaalaman, kasalukuyan nga ito na naglalaro sa kanilang G League team na South Bay Lakers, kasama ang iba niyang mga batang teammate at two-way players. At out nga na masigurado nila na ready na ito maglaro at alam na niya ang ilang mga ginagawang plays ng Lakers ay saka pa lang nga nila ito paglalaruin kasama ni Anthony Davis sa kanilang lineup sa mga susunod nilang laro sa regular season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.